Pinakulong at binawian ng buhay ang mga taong ito matapos manood ng mga K-pop and K-dramas. Kumakalat ngayon sa balita, nakakagulat at nakakagalit na balitang to. Galing ito sa Bad Korea noong 2022 kung saan dalawang 16 years old ang pinusasan sa harap ng maraming mga estudyante. Ginawa ito dahil makukulong sila for 12 years dahil lang sa panonood ng mga K-dramas. Pero hindi lang sila basta-bastang ikukulong dahil ilalagay sila sa isang lugar kung saan pagtatrabahuhin sila ng sobrang mabibigat na hindi na halos makatao. Bakit kamo ito nangyayari? Sa Bad Korea kasi, kontrolado nila yung mga pinapalabas at pinapakinggan sa mga TV and radio sa kanila. Bawal din silang gumamit ng mga foreign cellphone at manood ng kahit anong entertainment from South Korea, Japan, and America. Sigurado nagtataka kayo, wala naman pala silang access sa mga ganito, then paano nila napapanood? Yung mga South Korean and Hollywood movies, pati na rin yung mga kanta, nilalagay nila sa mga SD card and flash drives, tapos ito yung pinagpapasapasahan nila para mapanood and mapakinggan nila. Maswerte pa sila kung titignan dahil hindi lang paghihirap yung pinaparusa dun sa iba, kundi binabawian din talaga sila ng buhay. In 2020, nagkaroon sila ng batas kung saan lahat ng manonood from Bad Korea ng mga movies from Good Korea ay babawian agad ng buhay. Pinatupad daw nila ito dahil ayaw daw ng Bad Korea na mapanood or makonsume ito ng mga kabataan nila na bad influence daw para sa kanila. May isang ang taga Bad Korea na binawian ng buhay matapos mahuling nagbebenta ng copy ng Squid Game sa mga estudyante. Nitong December 22 din, dalawang teenager na may edad na 16 and 17 ang binawian ng buhay sa paraan ng pagbengbeng matapos mahuling nagbebenta at nanonood ng mga South Korean movies. Pwesto sila sa isang runway sa harap ng maraming tao kung saan tinapos agad ang mga buhay nila. Sinabi pa nga ng mga taga sa kanila na kung mahuli ka mang nag-share or nanonood ng mga kahit anong galing Good Korea, legal na bawian ka ng buhay na kahit ano pa man yung edad mo. Literal na kahit anong edad. Lang naman daw talagang mangyari sa kanila to, pero nangyayari daw ito para takutin yung mga tao sa kanilang manood ng mga foreign media, lalo na kung mga galing South Korea. Hindi daw kasi talaga nila mapigilan kaya pinalala na lang nila yung parusa para matakot yung mga taga Bad Korea. Iba namang hindi binabawian ng buhay katulad ng dalawa sa may umpisa ay pinapadala sa mga disciplinary labor center kung saan sila pinagtatrabaho ng sobrang mabibigat talaga. Kung makakalaya at mahuhuli sila ulit, ipapakulong sila for 5 years, but this time, kasama naman yung mga magulang nila dahil sabi nila, hindi daw sila tinuturuan ng tama, so dapat makulong din sila. Sigurado masasabi nyo, bakit hindi na lang sila umalis or tumakas? Hindi yun ganun kadali kasi in 2020 pa lang mas pinahigpit na nila yung security sa border nila kung saan lahat ng masusubok na tumuwid sa Good Korea ay babawian agad ng buhay. Pero may mga ibang sumusubok at masiswerteng nakatakas naman. 2021, 63 na tao yung maswerteng nakatawid papuntang Good Korea and 67 naman in 2022. Sana magawa ng paraan para mapigilan na yung mga ganito para wala nang maging biktima ng mga taong gusto lang ng kalayaan sa simpleng panonood at pakikinig.